Kailangan mo ba ng tulong para maabot ng epektibo ang iyong target na madla? Digitalaka dot com pagpapakilala ng mga serbisyo sa pagsabog ng email, ang iyong pangwakas na solusyon upang madagdagan ang iyong mensahe at i-maximize ang iyong pag-abot. Sa mga serbisyo ng pagsabog ng email, maaari mong gamitin ang mga simpleng platform upang gawing mas madali ang lahat mula sa pagdidisenyo ng mga template ng eye-catching hanggang sa pagsusuri ng detalyadong mga sukatan ng pagganap. Pero teka, meron pa! Sa pamamagitan ng malakas na pagsusuri, maaari kang makakuha ng kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kung gaano karaming mga tao ang nagbubukas ng iyong mga email, mag-click sa mga link, at gumawa ng aksyon. Maaari kang magsimula sa digitalaka dot com para sa tatlumpu lamang. Ngunit maghintay, mayroong isang mas mahusay na pagpipilian. Para sa isang daan at animnapu't lima, maaari kang lumipat sa premium na plano. Narito ang ilang mga tampok na ibinigay ng mga serbisyo ng pagsabog ng email ng Digitalaka. Isa. Kumuha ng detalyadong mga sukatan sa mga bukas, pag-click, bounce, unsubscribe, at marami pa. Dalawa. Madaling lumikha at mag-edit ng mga template ng email. Tatlo. Lumikha ng mga template gamit ang aming pinakamahusay na mga tool sa disenyo. Kung nais mong malaman ng higit pa, bisitahin lamang ang digitalaka dot com o WhatsApp sa amin sa link na ibinigay sa ibaba sa paglalarawan.
Description.